Wow, dito ako ngayon sa McDonald's. Ang kulit eh, no? <laughs> Nagtatrabaho sa JOllibee, kumakain sa McDonald's. Nakakaasar nga eh. Wala akong makain eh. Ito lang malapit sa bahay. Padaan lang ako dito eh. Kaya nakakatuwa. Ako lang mag-isa yun, namili pa akong damit oh. Holster. Papamili ko lang. Sale kasi kanina eh. Gusto niya, may Big Mac ako dito oh. Ako lang kumakain. Ako lang mag-isa. Nakakaasar nga eh. Nauhaw pa ako. Kulit talaga. <laughs> Ano ang masabi mga katrabaho ko? Nasa McDonald's ako. <laughs> Ano ang masasabi? Ang kulit-kulit. Ah, pwede tingin na naman ako ng mga tao dito. Kaya nila sino kausap ko. Eh, kayo nga kausap ko, di ba? Kaya ako, hindi ko pa maubos yung ano, french fries. Hindi ko pa maubos. So, gusto nyo? Ah. Ang dami. Ito, laki-laki po. Hindi ko pa naubos yung Big Mac ko. Laki-laki pa ng Big Mac ko. Hindi ko pa maubos. Malapit lang to sa bahay. Nasa twenty-fourth Street lang ako. Hmm. Ah! Ang laki. <laughs> Ang laki. Ah, picture, picture lang ulit ako ah. <laughs> Ang kulit. Basta panoorin nyo na lang yung YouTube na iba. Basta wala laging tandaan. twenty-eight C A L three one eight, okay? Doon nyo na makikita yung mga latest video ko. Saka maglagay naman kayo ng comment. Kasi, hindi mo comment na wala ka, wala comment, comment, ilan na yung video ko. Di ba? O, comment lang kayo eh. <laughs> Kasi kapag nag-comment naman kayo, ina-add ko naman kayo eh. So, basta. Abangan na lang ha. Salamat sa panonood. Kakain muna ako, gutom na ako eh. Kahit day off ko, kailangan kong sulitin. Bukas may pasok na naman. Sige, bye-bye. Paalam. Picture ulit.